Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tulong sa dating extremist members, inilunsad sa Basilan. Top priority target ng Region eight, arestado higit eleven point five million pesos na shabu nasamsam. Dalawang unit pa ng luxury cars ng mag-asawang Discaya na isubasta sa halagang nine point four million pesos.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa gitna ng patuloy na banta ng violent extremism, inilunsad nitong Disyembre four, Huwebes, ang Prevention Against Violent Extremism o F A B E two point zero Kaelluman Program, isang livelihood-based initiative na target gawing mas matatag ang mga komunidad sa Basilan. Mahigit apat na raang individual kasama ang dating extremist fighters, religious leaders, A F P, P N P, mga lokal na opisyal ang dumalo sa aktibidad para muling igiit ang pangangailangan ng pangmatagalang kabuhayan para mapigil ang pagbalik sa radikalisasyon. Nagbahagi rin ng testimonya ang dating miyembro ng extremist group na malaking hamon pa rin ang pagbabalik sa normal na buhay kung wala silang pinagkakakitaan. Kasunod nito, nagkaroon ng distribution of assistance bilang panimulang pondo para sa kanilang livelihood projects. Layo ng F A B E two point oh na bawasan ang ugat ng karahasan, ang kawalan ng oportunidad at magkaroon ng sustainable livelihood training, economic reintegration at community monitoring. Arestado ng Police Regional Office eight o P R O eight si alias Roy, fifty-five na rank one sa Regional Priority Target List sa operasyon sa Barangay ninety-seven, Cabawalan, Tacloban City noong Disyembre tres, dos mil twenty-five. Nasamsam mula sa sospek ang one thousand seven hundred one gramo ng hinihinalang shabu na may D D B value na eleven million five hundred sixty-six thousand eight hundred pesos nakalagay sa twenty sachet. Isinagawa ang operasyon sa koordinasyon ng R P D E U eight, Regional Intelligence Division, Tacloban City Police Office at P D E A eight. Ayon kay Police Brigadier General Jason L. Capoy, malaking tagumpay ang pagkakadakip sa high-value target bilang bahagi ng mas pinaigting na kampanya kontra ilegal na droga sa Eastern Visayas. Naimbentaryo ng maayos ang lahat ng ebidensya at isinampa na ang kasong paglabag sa Republic Act nine one six five laban sa sospek. Muling nagbukas ng public auction ang Bureau of Customs o B O C ngayong Biyernes, Disyembre singko para sa mga nakumpiskang luxury cars ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Sa pinakabagong bidding, dalawang sasakyan ang nabili. Toyota Tundra twenty twenty-two na nabili ng R M C E Metal Products Trading Corporation sa three million four hundred eighty thousand pesos. Toyota Sequoia twenty twenty-three na nakuha ni Jose Maria Esteban sa halagang six million pesos. Samantala, hindi nagtagumpay ang bidding para sa high-end units na Rolls-Royce twenty twenty-three at Bentley Bentayga twenty twenty-two dahil walang pumasok na winning offer. Ito ang ikalawang auction matapos maibenta ang tatlong unit noong unang subasta sa halagang thirty-eight million two hundred eleven thousand seven hundred ten pesos. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.